Dito po tayo sa pwesto ni Madam Sally. Napakarami niya po ngayong gulay ngayong araw ng Miyerkules. Alamin po natin ang mga asking price ng kanyang mga gulay. Tulad po ng murado, sigarilyas, siling panigang, okra, talong, mais, hagod, pipinong bakla. Ang dami. Yan. Good morning, Ate Sally. Ate Sally, mukhang napakarami yata ng ano mo ngayon gulay. Kaya lang, konti lang yung kamatis mo, ano. Ha.
Walang dating, tira pa yan.
O, tira pa yon. O, slip pa yung kamatis natin.
Tumal.
Magkano kaya natin murado ngayon?
thirty-five po asking.
thirty-five per kilo, three hundred fifty per bundle. Eh, yung sigarilyas natin,
one one po, wala pang bumibili.
one one. Medyo angat talaga ang sigarilyas ngayon. Itong magaganda mong siling ano, panigang, oh, lalaki oh.
thirty-five, pero
Kahaba. Ito bumaba eh.
bumaba po.
Oh, eh yung okra natin,
ninety, pero wala pa rin bumibenta.
ninety, mahal din to. Eh yung ano natin, ano bang talong to?
Mucho po yan.
Magkano si Mucho ngayon?
thirty-five po, bumaba din ang talong.
thirty-five. Eh yung ano mo, ano bang mais to, Ate Sally?
Dilaw.
Dilaw. Mukhang magmamais ka na rin ngayon. Magkano yung dilaw? twenty? Oh, bumaksak ngayong dilaw.
Asking po yun.
Oh. Itong ano natin, itong pipinong bakla.
Wala ay forty po.
forty. Meron din siyang ano, yung ano dito, Sopiyang kalabasa.
Kaya thirty.
thirty. Bumaba din. Dati thirty-three, thirty-five eh.
Bumaba.
Oo nga, lahat daw ng gulay bumaba. Yung Taiwan natin,
Ang Taiwan po kahapon, nag seventy.
seventy. Ay, ayun ang pinakamababa. Baksak din, no. Ibig sabihin niyan, lahat ng gulay, tama ka, bumaba yung presyo, no. Ano lang ba mataas ngayon? Sigarilyas lang.
Sigarilyas po, pero hindi pa nabebenta.
Mm, pero ayun ang mataas ngayon, ano. Sigarilyas.
Sigarilyas saka ho siguro ang palaya.
Ampalaya ang mestiza, ano. Yan. Ayan po ang mga presyo ni Ate Sally. Baka may gusto kang i-shoutout sa mga sa mga taga-pamilya ni Ate Sally, punta na kayo dito.
Sa mga mamimili ko dyan, sa mga suki natin dyan, halina kayo, bili na po kayo.
Yan. Yan. Yan, may
Eto natin da natin, oh, eto pa.
ayan, ano yan? Ano yung dating na yan?
<laughs> Kamatis po yan.
Ayan, kamatis. Magkano ba ngayon kamatis natin?
Ay, kahapon po, twenty, eighteen ang benta. Yung super ganda.
Eh, yung ngayon, maganda.
Eh, wala pa po, bumababa pa lang po.
Wala pa pa. Kadadating lang, no? Ayan.
Tumal, mas grabe tumal.
Yan. Ay, okay. Ayan po.
Wala pong buyer. Pag walang buyer, no choice po tayo.
Oh, wala pa, oh.
Kailangan natin lubusan.
Ayan, pag bumili kayo kay Ate Sally dito, may libre pa kayong kalendaryo. <laughs> Kalendaryo. Salamat. Ate Sally, may hagod ka pala. Oh, magkano yung hagod natin?
Ako, eh, twenty po isang tali.
Santa Alban, sampung no? Oh, okay. Okay, salamat ulit.
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa ating mga kagulay, sa mga kaibigan nating masisipag na farmers, and of course sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños, proud to be Cabanatueño, welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City, na mag-update na naman po ng isang napakainit na araw ngayong pong araw ng Miyerkules, April three. Samahan niyo po ako sa mga kasamahang kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price only. Tandaan niyo po ha, ang itatanong po natin ay mga asking price o yung turing lamang. Wala pa pong final prices. Ibig sabihin, pwede po tayong tumawad sa mga asking price na bibigay sa atin ng mga kasamahan natin sa Kadora. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Sana po nakasubscribe tayo o isubscribe natin habang tayo po ay nanonood ng ating video. Para naman po kung gusto nyong ma-update sa araw-araw na presyo ng mga gulay dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan, ay makapag-update kayo. Pwede din po natin i-like o i-share ang ating video. Muli po, ito po ang inyong kaibigan kasama Dante Viernes po, ang Mister Palengke po ng Cabanatuan City. Tara, let's update na po tayo. Dito tayo kay Rosa. Alamin natin yung presyo ng kanyang mga kamatis. Ano? Ang lalaki. Pati siling panigang, sigarilyas, talong, okra at Taiwan. Tingnan natin kung magkano ang kanyang mga asking price. Meron din siyang mustasa. Andito yung Idol Alden ko ngayon. Ito, nagbakasyon to sa Boracay eh. Isang linggo. Ang la- ang gaganda ng kamatis niya, no? Rosa, saan galing kamatis mo? Bunga-bong gaganda, oh.
Ano po?
Magkano yung asking price mo ngayon dito?
fifteen po, bumaba.
fifteen. Na bumaba, talagang sumadsad na naman sa presyo yung ano, so, yung ating ano, kamatis, suma-, sumadsad sa mababang presyo, fifteen, nasa twenty plus na eh.
Malupot.
Bumaba ulit. Ito, meron din siyang mustasa, oh. Na mustasa. Rosa, yung mustasa mo, magkano?
Mustasa benching ko po.
twenty-five. Yan, oh, kaganda, oh. Ito nga natin, panigang.
Ah, thirty po.
thirty.
Ayun, ayun, dalawang okra. Oh, ayan na lang.
Ayun, mag, yung magandang okra ni ano, Rosa, oh.
Sayang yan, buksan mo. Ito, ito, bibigyan kita ng
Alam, ang okra mo, maganda, oh. Mag-, magkano yung asking price?
eighty po na tuloy.
eighty. Bumaba, no?
Opo.
Ito, tiyak to, bumaba yung Taiwan.
Bumaba po, eighty na, eighty na lang din po.
Magkano? O, o, eighty.
Oh.
Ang laki naman ng binaba. Wala nang isang libo, isang daan.
Nag one, one three, one thirty, one twenty nung isang araw lang.
eighty per kilo, eight hundred per bundle.
Isang araw lang pagitan ka.
Oh. Ano tong talong niya to? Mucho?
Opo, mucho.
Magkano yung mucho bonito natin?
Dito po sa segunda, twenty,
twenty sa, sa good.
forty.
forty.
Asking lang po yun.
Asking na. O, yung ano natin, yung sigarilyas mo.
Ah, uh, one, one hundred po, one ten ganyan.
one hundred. Okay. Salamat. Ang mataas lang talaga yung sigarilyas, ano? Salamat, Madam Rosa.
Paray!
Ito kay Ate Baby, may Sophia siya, pati may patola, palikpik. Yan. Good morning, Ate Baby. Ate Baby, magkano yung palikpik natin patola ngayon?
thirty-five asking, pero natuloy ng thirty.
thirty-five ang asking, thirty na tuloy, thirty per kilo, thirty-five, three hundred per bundle, thirty-five, three hundred fifty. Eh, yung ano natin, yung habang kalabasa?
Kapang kalabasa?
Hmm.
twenty-five asking.
twenty-five sa Sophia.
thirty, twenty-eight.
thirty, thirty-eight, yan. Ito, sitaw na Bulacan White ba to?
Bulacan White.
Magkano yung Bulacan White natin ngayon?
Ha?
Magkano Bulacan White?
one twenty.
O, one twenty sa bigkis ng gayan. Ah, isang bundle na gayan, one thousand two. Mar- Mariposa ba to? Mariposa magkano?
Ay, hindi. Bulacan to.
Ah, lahat Bulacan.
Saan ba yung Mariposa?
Ito nga.
Bulacan yan.
Wala, wala ka mariposa ngayon?
Meron akong doon.
Ay, magkano yung mariposa?
sixty.
Ay, mababa, no?
Mahina eh.
Mamaya na. Ay, yung berde natin. Ano ba yan?
one twenty na bili yan.
Ano ba yan? Negros?
Star Premium.
Ah, Star Premium, one twenty. Yan po, ah, pag, pag pinag-uusapan po sitaw, hanapin nyo lang po si Ate Baby. Panigurado. Kasi puro sitaw ang tinda nito eh. Marami. Magaganda pa, oh. Salamat, Ate Baby. Ay, yung kamatis mo, Ate Baby, ngayon.
Baksak na naman, ano? Baksak presyo na naman. Oh, okay.
Alam bumili.
Salamat. Ayun. Lilibet, magkano yung bakla mo?
forty-six pong natuloy.
forty-six na tuloy. Yung patola natin kinis.
seventy po.
seventy. Sa pipinong puti.
thirty-five.
thirty-five. Salamat po. Wala yata yung ano mo, yung alalay mo.
Ala po, nagtana.
Nag, what? Nagtanan. Oh. Pinalagpas lang yung mahal na araw.
Shout out kay Marinela, nagtana.
Oh, Marinela, shout out tayo, sabi ni Lilibet, nagtanaw ka raw. Sino ba tinanan mo?
Baka marinig ng asawa eh, kumari.
Uh, yung asawa ang tinanan. Ayan.
Hindi, nagtanan din na ito yung asawa.
Ah, <laughs> pati daw asawa nagtanan. Dalawa nga sila nagtanan. Yon. Ere, tanong natin yung talong. Mahaba kasi. Anong talong to?
Ano, mucho po.
Mucho, mahaba na. Magkano nga yung mucho natin? Asking price.
Yun na lang, po namin yun na lang ang
forty-five per kilo, four hundred fifty per bundle.
forty, forty po.
forty per kilo, ah, asking niya, forty, four hundred per bundle.
Asking, asking.
Eh, yung hagod natin ngayon.
Ayan, sampo, Kuya Dante.
Isang, isang ganyan na, isang ganyan, no? Sampo.
Opo, kahit siyete, bibigay.
<laughs>
Sila nga masusunod eh.
Bibigay daw agad, bibigay.
Punta na kamo sila dito, at dito. Bahala sila sa presyo.
Ayan, punta na. Ayan, punta na raw kayo dito. <laughs> Ito naman yung ano.
Hello po, magandang buhay.
Ayan, ano ba ang ano ngayon? Ano ba ngayon ang lagay ng kalabasa natin, mga dama na Bing?
Eh, sa ngayon po, magulo ang presyuhan. Eh,
Ay ba to? Ang ano, tawid dagat ba?
tawid dagat po at saka ano na rito.
Oh, ito, ito yung suprema natin, yung pinakamalaki natin, magkano ngayon asking price?
Eh, ang, as, ang benta pa po namin, twenty-three to twenty-two.
Oh.
Pero yung iba, siguro ang alam ng iba, pabagsak. Pero hindi, pataas po ngayon sa Mindanao.
Oh. twenty-three, twenty-two ang, ang ating uh, isang kilo na suprema. Eh, yung medium magkano?
Yung pong medium na bibigyan naman namin ng twenty-two,
twenty-two. Medyo nasa ano pa rin siya, balag ng alanganin presyo. Minsan tataas, minsan bababa, ano? Yan. Ito ngayon, marami ka ngayon kalabasa, oh.
padating na naman
Karaniwan kumukuha sa'yo dito, mga ano yan, pinapakyaw ka, no, sa taga Manila o Bulacan, mga ganyan. Ano? Kasi uh, sa isang linggo kasi pag nagparating to ng kalabasa, dalawang truck yata, no?
Manila.
Oo, ang dami, yan, ang dami, oh. Pero nauubos po to, mamaya lang po to, wala na to. Kahirap din magtinda ng kalabasa.
Magkakalabasa.
Uh, ang magkakalabasa, yan. Dito, nakiupo ako sa tricycle, may namataan akong ano, alugbati. Ang nag-iisang nagtitinda, tindero ng alugbati sa Baksakan, si Sir. Sir, ba ang pangalan mo? Oh, si Sir Noel, yan. Siya lang po nag... No, ah, Joel. Siya lang po yung nag-iisang nagtitinda ng alugbati dito sa Baksakan eh. Si Sir Joel. Sir Joel, mag, magkano yung alugbati natin ngayon?
Ayan, may bulok ba rin?
Oh, thirty-five, thirty. Dati kasi forty, kaya sinabi niya bumaba. Eh, yung papaya natin, magkano ngayon, Ori?
trese po.
trese, yun. Sana nga yung dumili na, wag masyadong mainit. Ingat tayo sa heat wave, uso ngayon.
Meron na naman ano, ano, bagong virus ngayon.
Oo. Oo nga, yung sa... Ano, kaya mag-iingat, ingat, ingat lang.
Mga bata.
Oo. Palagay ko dito, merong ano, merong mais na puti. Wala, eh, magkano yung puti natin ngayon? Puro dilaw eh. Asking price. Saka, pag wala kasi ito, alam ko ng style nito eh. Hindi mo mapipigil yung pasa diskarte. <laughs> Lakad ng lakad yan. Oh, matumal ngayon yan. Ate Glo, magkano yung puso mo mapagmahal? twenty, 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 sakto. Eh, yung gabi natin galyang. forty, forty-five. Nung isang araw, binigyan yata ng bulak. Ano binigyan siya? Bulaklak o Jollibee? Yan ang ano, ng jowa niya. Sana maulit-uli. Dito, alamin natin yung sampalok. Magkano yung sampalok po natin, madam, ngayon? two seventy. Napakasipag naman ng labandero mo. <laughs> Eh, yung ano natin, luya maganda, magkano?
Ganun po, seventy-five.
seventy-five. Ano ba to? Uh, ano? Uh, sinibuyas?
Isang libo.
one thousand, yan. Ito si Mylene, gustong-gusto ko ma-interview, lalo na pag may bisita siyang maganda. Oh. Mylene, napakaganda ng bisita mo. Oh.
Opo.
Kaganda na. Tanong ko muna bago ako maano sa ganda, yung magkano kamote mong ube?
three hundred.
three hundred. Sana natin ngayon yung Taiwan Sea na malaki?
thirty-five.
thirty-five sa medium.
Sa medium, ano, two fifty.
two fifty. Eh sa maliit.
Sa maliit, one eighty.
Itong sampalok natin.
three hundred.
three hundred. Kaganda ng bisita mo, nagpapaganda ng aura ng iyong pwesto, no? Ganda. Ilang taon ka na ba, Miss Ana?
Maganda.
Ilang taon ka na?
O, yung bayad mo.
Ang tingin mo, hindi halata, ano?
Kanino papadala?
Oo. Basta, hindi halata, ayun na lang.
Ay, kanino papadala yun?
Ito, upo.
Hindi na makakabawi ka naman.
Panigurado to, upo niya, balag. Balag to, ano?
Ano yan? Gapang.
Ah, gapang pala, oh. Alvin, magkano ngayon itong gapang natin?
Gapang po, sais.
Sais na, ay, napakamura naman.
Pakamura po ng ano.
Oh. Pinamimigay na lang. Bali, sixty isang badel. Sais, isang piraso. Etong tukayo ko, itong ano, kamatis ni tukayo ko.
Bumaksak na naman to kayo, ano?
Eh, basta mabibili pa.
Ah. Baksak na naman.
Pagka maganda po ibibili, sampu na lang.
Tumad. Ayan, pag, pag maganda. Dadalhin ko dito yung maganda, baka mamaya binibigay sa sampu, ah.
Pagka maganda yung buyer.
Oh.
Basta po may magandang buyer dyan, asan po may maganda dyan?
Oh. Oh. Yung maganda daw, pumunta po dito at bumili daw, sampu lang daw. Oh, yan na. Sinabi niya, yun na, okay. Oh, yan na.
Sampo, sampo, medium lang yun.
Ito, dito lang makapag-update ng bonito ampalaya. Wala makita sa iba. Ito, ang dami. Machete, magkano yung bonito natin ngayon? Asking price. Oh, forty lang ang asking. Kay Machete po yan, ha. Siya lang po kasi ang nakita ko ng may bonito, eh. Ano. Oh, merong na ano, meron daw nagtatampo. Ipagaling na natin. Ayan. <laughs> Ah, ayan. Taga, shoutout mo, taga saan bayan ba?
Soledad.
Oh, sa, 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 sa Santa Rosa yon? Santa Rosa yon? Oh, sa mga taga Soledad Santa Rosa, shoutout po daw kayo. Oh, sir, shoutout mo na, sir.
Shout out Kuya Aseng.
Ayan, ayan, oh. Ayan, andi dito po ngayon to. Ano bang dala natin gulay? Upo. Ano yung upo natin? Balag, gapang. Magkano ba yung balag ngayon? Asking price. Oh, fifteen, oh. Murang-mura. Katulad niya, kagaganda, no? Ayan. Ito, madalas ko makunan to eh.
Opo, sa Ate Janet.
Mayaman na itong ano na ito eh. Oh, natin, na, ah, bali, ang dala mo rin, anong dala mo?
Pinsan ko po yan, pinsan ko. Pipino.
Pipino. Yung pipino na puti, bakla.
Bakla po, bakla.
Magkano yung bakla? Nagbago kanina lang. Ah, okay. Ito, masisipag to. Ito yung mga yayaman na kagulay natin eh. And ah, shout out po sa mga taga Soledad, Santa Rosa. Yan. Yan. Mamaya makikita niyo yung yan, sarili niyo. <laughs> Dito si Ate Luz may ano. Magkano yung pechay mo ngayon, Ate Luz?
Eh, trenta lakaran daw.
Oh, thirty ang lakaran. Salamat. O sa nag-text kay Ate Luz, yan. Pag-isipan niyo maigi. Kumuha kayo ng tagadala na bata-bata, ano. Yan.
Alam nila rin eh.
Okay.
Natin yung mahal.
Okay. Ere, kalamansing good na good, oh. Ate Marita, magkano yung kalamansi natin ngayon? O, tino, baksak talaga yung kalamansi, oh. six hundred fifty po yung kalamansi, oh. Baksak presyo. Napakaganda ng kalamansi ni Ate Marita, oh. Salamat. Ere, kay Ate Bunso ampalaya. Ate Bunso, ano yung ampalaya mo? May sisa ba to? Magkano ngayon? Alam ko ang mataas ngayon yung ano eh, yung sigarilyas pati mistisa. Magkano yung mistisa natin ngayon? Oh, seventy. Alanganin daw. Pero yung good na good dito, eighty-five na. eighty yan. Anong talong to?
Sitaw.
Ay, ano, ano sitaw to? Mega. Mega. Magkano mega natin ngayon?
seventy. Ayun o, yung ano yun, ang yung babao. one fifty ang asking yan. Salamat. Ano ba yun? Yung talbos ng kamote?
Talbos ng sili.
Ah, sili. Talbos ng sili, magkano?
forty.
forty. Oh, buma- mababa din ngayon, ano? Bumaba. Ang, bin, ang bumaba din na halos itong Taiwan natin.
seventy.
Oh, ayan oh, baba no. Okay, salamat Ate Bunso. Dito kay Conse, tanong natin yung Sultan. Ito ang dami. Gagaganda. Conse, magkano yung Sultan natin ngayon?
eighty po hanggang seventy.
eighty hanggang seventy. Yan po kay Conse Aris po yan ng Dalampang. Dito kay Jan, tanong natin yung murado niya, pati yung tawag niya yung puti, yung domin. Ay, hindi domin yun. Alamin natin.
Kinaulo ka ba? Yan na yun. Ay, boss, ay.
Mag magkano yung puti natin na talong ngayon, Jan? Ayun, oh. Magkano yung puti natin to?
twenty-five po. Yan, thirty.
twenty-five ito sa murado.
Sa murado po ganyan, thirty thirty.
thirty, mura lang, ano. Ito yung patola niyang palitpik. Magkano?
Yan, twenty twenty, fifteen, ganun.
twenty. Mura yata ng mga gulay ngayon, ano?
Mura po ngayon, boss.
Bumaksak yata, ano? Mura yung mga gulay. Napakamura daw. Ayan, sinasabi nila, napakamura talaga. Dito, tanong natin yung presyo ng... Ay, Che, magkano yung pechay natin ngayon?
Yung pantao natin, three hundred. Yung mga pang semi-tao, twenty.
Ayan. Yabang. Ayan po si Madam Che. Ito po yung sinasabi niyang pechay. Ito yung presyo niya. Yung mustasa. Tanong natin. Ito maganda. Madam, magkano si mustasa mo ngayon? Oh, baksak din. Baksak presyo tayo. Halos lahat yata ng gulay bumaba. Oh. twenty-five. Ere, maganda yung talbos ng sili. Tanong natin magkano. Ami, magkano yung talbos natin ngayon? thirty. thirty?
Napakatuma, marami eh.
Bad baksak ano? Baksak presyo. Napakamura.
Kanina pa yan, oh. Tingnan mo.
Rosel, ano itong upo mo? Balag ba to? Magkano yung gapang? Sanda, nakapa, mura na mga gulay. Nakawawa naman yung mga kaibigan nating farmers na naman. Tanong ko, anong, anong talong niya? Ano talong yun, ano?
Mucho.
Mucho, yan. Haba ng mucho.
Ano?
Ito masarap na ano eh, inihaw.
Tayo na?
Magkano yung mucho natin ngayon, Eric?
thirty-five po hinihingi natin, boss.
thirty-five. Salamat.
Yes po.
At siyempre, ang ating Mister Mani, si Sir Ed. Tingnan nyo, dami niyang tindang mani. Oh. Mamaya lang, ubos na ubos na tong mani niya dito.
Umabot yan, oh.
Yeah, mga gusto umabol daw. Meron din siyang binhi, di ba? May binhi ka rin?
Bye.
Oh. Pag binhi, magkano isang ano, sako?
Pag binhi natin, sasagad natin yan hanggang one nine fifty.
Oh, sagad na sagad daw yun. one ninety.
one nine fifty.
one nine fifty. Bali ilang kilo yun?
twenty-eight.
Oh, twenty-eight, isang ano ganyan, isang sako. Dito lang po yan kay Sir Ed.
Binhi. Pagka nagbini kayo tumane, pwede nyo ibagsak din eh.
Ayun. Gusto nyo rin magbaksak sa kanya, kukuha din siya sa inyo. Yan.
Magkano po sa mali?
seventy-five po kilo.
Yan. Narinig nyo. Hindi ko na tinanong. seventy-five.
one nine fifty na lang.
seventy-five per kilo. Pag gulay bagyo naman po, tatlo lang po ang ina-update natin sa gulay bagyo. Kay Ma'am Gladys, kay Ma'am Mayan, pati kila Boss J. Dahil tatlo lang po sila yung may tindang gulay bagyo dito eh. Kaya di naman po sila nagsasawang sagutin yung mga tanong natin. Katulad ni Boss J, nakaporma pa to. Boss J, magkano na yung repolyo natin ngayon?
two fifty lang po.
two hundred fifty sa pechay,
Pechay, two eighty.
two eighty sa carrots, seven fifty sa labanos, one fifty sa marble nating patatas, nine hundred sa patatas malaki.
Carrots po, seven fifty. one fifty. nine hundred. eight hundred.
Eh yung ano natin, green eyes, sa beans, sa ano natin, celery, sa leeks, one hundred.
one hundred per kilo. Beans, sixty per kilo. Celery, one hundred. one hundred.
Eh yung sa ano natin, yung palagak lang yan.
Ay, palagak lang po yan.
Wala. Okay, maraming salamat, Boss J.
Sige po.
Siyempre, sa ah, basta ang sinasabi ko, pag si Madam, ano, pag si Boss J ang in-interview ko sa Gulay Bagyo, hindi pwede natin kaligtaan ito eh. Baka hindi tayo padaanin dito, kaya kailangan i-update natin din. Katulad nito, yung kanyang mga pang ano, lumpiang sariwang singkamas. Siya lang naman po nag-isa, kaya wala kayong mapagpipilian. Galing Tarlac, Zambales. Tarlac, magkano ngayon isang kilo? forty-five. Eh sa bitbitin natin. Sanda, ay bumaba na dati ano na. Si Madam Lani naman, ah, araw-araw gumaganda. Ang laki na in-improve na kinaganda. Oh. Ang kulang na lang kay Ma'am, ano, kay Ma'am Lani, medyo konting trim lang, okay na. Pwede ng panlaban ng binibining ano, ah, ginang o binibining ano, baksakan. Yan. Salamat. Dito tayo, tanungin natin yung ano. Magkano ngayon yung ganito natin sibuyas na local na puti? four hundred. Tignan nyo naman, quality quality. Good na good. Ang titigas. Galing Bongabong. Yan. Eh yung pula po natin ganito.
Ah, four sixty.
Ayan, marami tayong sibuyas ngayon. Sana nga puro local na lang. Wala na tayong ano, imported kasi pag imported, mahal ano. Saka kawawa naman yung mga farmers natin pag lumabas na ng imported. Sana yung mga tindera sa kadora natin dito, wag na muna kumuha ng imported habang meron tayong local, di ba? Yan, oh. Tingnan nyo naman kasi kagaganda ng sibuyas natin, no? Yan. So, oh, ba't tindera daw? Pogi din. Ayan. Oh, <laughs> sinabi pa. Okay, salamat madam. Salamat boss. Oh, ayan po mga kapalengke, mga kagulay, ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay dito po sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow our F B page channel, Palengke ng Sangitan. Ganon din po ang ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Para naka-update po tayo sa lahat ng mga presyo ng mga gulay dito. At medyo may nalimutan nga po pala ako isang din-upload ang ating ano, super white na bawang. Nalimutan ko po, muntik na po tayo mag-close. Magkano po yung super white natin, Madam Banji?
seven eighty po.
O, seven eighty sa kanso.
seven hundred.
Yan. Kumpleto po tayo sa na-upload. Muntik ko na malimutan lang yung bawang. Pag may nalimutan po ako, sabihin niyo lang po at kinabukasan, i-upload natin. Yan. Kaya katulad po ng sinabi ko, don't forget to follow my F B page channel, Palengke ng Sangitan, and subscribe to my YouTube channel, Dante V Mister Palengke, para updated po tayo sa lahat ng presyo ng gulay dito sa ating baksakan. See you again po tomorrow. Napakainit ng araw. Huwag niyo pong kalimutan magdala ng payong pag kayo mangangalakal at uminom ng maraming tubig. Huwag, wag naman po basta-basta inom ng malamig na malamig. Yan. See you again tomorrow. Bye-bye. God bless us all.